Wala po siyang pera, maingay daw sa kanila, di niya kaya. Inanapan ko siya ng boarding house.
Ng boarding house. Dun sa 10 buwan na yon, magkano ang naibigay mo dito kay Nicole?
More than 300.
Mga 300,000. Bakit mo siya binigyan ng ganun kalaki?
For future po namin yon, and ganda ng usapan namin, tapos pina-opera ko siya.
Meron ba kayong pinaglaanan na dapat babayaran niya? To.
Kada monthly po kasi naghuhulog siya. Rent to own.
Magkano binibigay mo sa kanya monthly?
37.
Eh, ano pang natitira para ipadala mo sa mga anak mo?
Konti na lang.
Diyos ko, ayan, ang ganda ng motor, NMAX. Pero huwag kang mag-alala, hindi naman tayo susuko dito. Cybercrime pa rin ito, Shari. Nagpapadala ka, ma'am, ng pera, di ba? Ang pera, pinapadala mo sa isang taong nagngangalang Nicole Aguilar at saka Shelly Ann Rivera.
Po. Ng Pilipinas Aguilar, then Chele Andivera.
Filipinas Aguilar, tsaka, hindi Nicole, Filipinas Aguilar, tsaka Shelly Ann Rivera.
Aguilar. Chele Andivera. Hindi po. Chele Andivera.
Okay. At ang perang ito ay pinapadala gamit ng GCash.
GCash.
Okay. Cash accounts na yan, ano?
GCash din Palawan.
Okay. So, maraming avenues. Okay. Ngayon, meron pong pumunta dito sa ating tanggapan na nagpapakilala sila na sila yung nandoon sa litrato.
Opo.
At inaamin nila na picture talaga nila yon kasi nakapost yon sa kanilang social media account.
Apa.
Pero hindi ito ang pangalan nila at hindi po nila kayo kilala. Kaya gusto po nilang linawin lang ang pangalan nila. Tayo po, sa mga nanonood ngayon, nung pong nagpunta dito si ma'am, sinusubukan nating tawagan yung contact number at saka yun pong photo na nakalagay doon is according to the pangalan naman, 'di ba, na binibigay nung alleged, nung
Yes po, ilang beses po, attorney. Number.
Opo.
nagsasabi na karelasyon nga.
Ako po si Ayesha Ramos. Nagbi-business po ako and never ko po kayong nakausap. Hindi ko po kayo kilala.
Si Ayesha, ito si Ayesha Ramos. Pero inaamkin mo yung isa sa mga litrato
Yes po. Yung nasa thumbnail po, picture ko po yun. Kaso medyo bata pa kasi ako dun kasi 2018 or 2019 ko pa yung picture.
na picture.
Yes po.
Okay, so Ayesha.
Yes po.
Pero nakatag doon sa thumbnail, tapos ang pangalan, Nicole.
Nicole Aguilar.
Tama ba? Okay.
Yes po.
Next naman,
Ako po si Geraldine Casabal, call center agent po. Tapos, yun po, yung sa mga picture po na nandun, ako po yung laging nakamas.
alin doon naman? Ikaw naman yung nakamask.
Nakamas. Yes po.
Inaangkin mo rin na pictures mo yon.
Yes po.
Lumalabas rin yun sa social media account mo.
Yes po. Nasa Facebook po siya lahat.
Anong pangalan mo sa social media account mo?
Casabal Gerald po.
Kasabal Gerald.
Yes po.
Gerald. Ikaw, anong pangalan mo sa Facebook account mo?
Yeshli po.
Yeshli.
Opo.
Okay. Ang claim ni Ma'am Emily, Ay nakakausap mo sila live?
Hindi po. Sa video call. Si Nicole.
Oo nga, video call.
Opo.
Yung Nicole.
Opo.
Malinaw ba? Ang ano, naka-video ba talaga or boses?
Video po.
Yung boses nila, dun muna tayo magsimula. Nakakaano mo ba?
Familiar sa kanya konti.
Konti. Pero
Ayan ako.
Pero hindi ko po siya kilala.
hindi ka rin nakakasiguro. Okay. Sige. Ngayon, sa mukha naman,
Same lang.
magkamukha. Oo.
Opo, yung video call kami.
Pero hindi niya picture, hindi picture ni Geraldine yung thumbnail. Tama? Kasi ang picture na nandoon sa thumbnail ay picture ni Ayesha.
Opo.
Picture niya.
Na ano mo yung, ano?
Opo, opo, opo. Gets ko.
Kasi sa akin lang, Shari, dapat yun pa lang, medyo magdududa na tayo. Na kung kakaiba, iba yung mukha ng nasa litrato ng profile, thumbnail ng sabihin natin, thumbnail po kasi yun yung maliit na picture na lumalabas doon sa profile, di ba? Or sa messenger, sa pag nakikipag-chat ka. Ano na yun ha? Medyo flag yun. Pag ang thumbnail picture ay yung batang Ayesha, pero ang nakakausap is somebody who looks like Gerald.
Eh, meron po kasing nakita yung pamangkin ko sa TikTok na ito po, na halata naman pong magkaibang tao, bakit hindi niya po nakita kaagad?
Oo. Okay.
Na pinost niya po.
Yun.
Hmm?
Oo.
Kasi yung picture ko po, ito yung walang face mask. Tapos yung naka-face mask, halata naman pong magkaiba.
Oo.
Bakit, kung sinasabi niyo po na nakaka-video call niyo, bakit hindi niyo kaagad na-identify na iba yung mga taong nasa picture kaysa dun sa naka-video call niyo?
Hindi, na-identify ko nga siya. Kaya sabi ko, siya yun.
Siya?
Siya si Nicole.
Eh, kami nga po yun nasa picture eh. Sino pong siya?
Kaya nga po.
Yan si Nicole.
Oo.
Paano po naging dalawa kaming karelasyon niya within 10 months?
Hindi. Ikaw kasi, akala ko ikaw si Jam.
Sino si Jam?
Sino naman po si Jam?
Si Chele de Vera. Kaya naging dalawa sila.
Sino naman si Julia?
Ito, familiar kay Nicole eh. Si ito yung naka-white.
Mm. Pero, oo.
Yung naka-video call ko siya.
Pero familiar. Pero hindi ka rin ganun kasigurado kasi ngayong nakaharap mo na siya dahil syempre pag, alam mo, isa pa ha, warning lang, pag nagvi-video call, merong such a thing as filters.
Opo, opo. Ngayon, nung nakaharap ko na siya.
Naglalagay ng kilay, nababago yung shape ng mukha, nawawala ang kuliti.
Yes po.
<laughs> Katulad ko na may kuliti ngayon. So, ano lang yun ha, naka-red flag rin yun. May kilala ba kayong Nicole?
Wala po.
Wala po.
Yung po kasi ang pakilala sa akin. Tapos may nag-PM sa akin na Chele de Vera.
Mm-mm. May nag-PM sa'yo.
Sinend niya sa akin sa ano, sa Messenger.
Okay. Ito kasi, ang dapat nating hanapin talaga ngayon, Shari, is kung sino yung kumukuha ng pera at nagbibigay ng ID.
Si Chelean. Mm.
Kasi hindi naman sila pwedeng gawa-gawa lang na ID ang mga Palawan o kahit ang GCash ha, pag nagve-verify, lalo na kung mga from abroad ang nakukuha, verified accounts dapat yan.
Verified.
Ipa-check natin, well, ito, dinulog naman na natin sa NBI, di ba? Kung yung account na yon, yung GCash account na yon is still alive, tapos verified.
Nung ka-video call niyo po sila, ano po ang itsura? At ano po ang boses? Ano po ang lagi niyang suot? Sige, mami, explain niyo po.
Lagi niyang suot yung t-shirt. Same sa kanya. Kaya sabi ko,
Okay.
Parang ginagaya yung style, kumbaga.
siya. Opo.
Oo.
Pati yung Facebook na ginagamit niya na pag-chat sa akin.
Hindi ba, pero klaro na siya? Like, ano po ba yun? Laging nasa madilim?
Sa liwanag po.
Liwanag.
Maliwanag.
Opo.
So, makikilala mo na siya talaga?
Opo. Same sila. Oo.
Pero yung messenger account, hindi siya yung picture.
Yung messenger, opo. Opo. Tiningnan ko, nung nag-PM siya sa akin sa TikTok, yung ibang profile niya, same sa kanya.
Ginamit. Kumbaga nagamit nga.
Opo.
Paano po nasama yung picture ko dun sa eksena?
Ang ibig sabihin, ikaw pala yung si ano, yung nakasalamin. Akala ko siya yun.
O, tinan mo.
Hindi, ako po kasi yung nandun sa picture na walang face mask.
Akala ko kasi,
Oo.
ay,
Bali ang nangyari, ginamit yung picture niya na
Picture ko po yan.
picture mo.
Nasa Facebook.
2018.
Akala ko kasi ikaw si Chelly Ann. Kaya
Hindi.
Hindi po yun totoo. Kasi sa TikTok niyo po, puro picture ko yung lumalabas eh. Nagha-happy mansari kayo sa akin eh. Nang hindi ko alam, nag-I love you kayo sa akin, na mahal na mahal niyo ako, pero hindi ko kayo kilala.
hindi ko <laughs> kasi alam.
Same.
Yun.
So, paano niyo sasabihin hindi ako? Eh, yung picture ko yun eh.
Nakita mo ba na palagi bang nakakap pagka ano?
Sombrero? Opo, opo, opo. Lalo na naka-side view.
Okay lang kasi palaging nakakap pero naka-side view.
Naka-side view, nakaharap sa akin.
So ito, Shari, kasi may obviously merong forceful denial, no? Na sila yon. Although, inaamin nila na pictures nila ang ginamit.
Yes.
And they have proof na hindi yun yung pangalan nila. Na hindi yun yung account nila, ni hindi man na-hack ito ha. Hindi hacked account yan ha.
Yes po, hindi po.
Kasi yung account nila, kung kunwari i-message mo yan, hindi yan papasok doon sa kanilang mga tunay na account.
Opo.
Ang nangyari is,
Yes po, nakamas.
Ako po yung walang mask.
kinuha yung mga litrato nila at ginamit para mag-create ng ibang profile. Pero ang assumption ko din, Shari, the profile that was created was only for chat purposes. Tapos, tama ba ako? Padala lang sila ng padala ng picture nila?
Opo. Padala tapos kinuha ko din sa Facebook.
Hindi. Oh, kinuha mo doon sa Facebook na ang nakapangalan, Ay
Diyan. Nicolix. Nico Niconix. Or Nicole.
Nico Niconex.
Or,
Nicole.
Ito yun, Nico Nix.
Oh, pero
Yun nga po yung nakakapagtaka eh.
hindi sila yon. Bali, kinuha lang yung mga litrato nila para i-populate.
Tsaka wait lang po. Kung sinasabi niyo po na nakaka-video call niyo,
Mm-mm.
Meron sa TikTok.
meron din kasi kaming nakuhang mga comments and evidence na sinasabi, eto po kasing picture na to, ako po to.
hindi ako yan.
Tapos ito po, siya.
Mm.
Tapos yung comment po dito, ang sinasabi po sa comment, bakit nakikipagrelasyon ka nang
Sa dalawang magkaibang tao.
7 7 months na po.
hindi mo nakikita ng video call? Nandyan po lahat eh. So paano po magtutugma yung sinasabi niyo nakaka-video call niyo, tapos hindi?
Actually, hindi ako nagko-comment dyan siya. Hawak-hawak niya yung account ko. That time.
Palalim ng palalim itong ano na ito.
So, ibig sabihin, may access din po yung scammer, ma'am, sa Facebook niyo po?
Pero
Sa ano lang pa, sa TikTok. Hinawakan niya. Then, bago ako umuwi, change password na ako.
Tapos ito po yung nag-chat po siya sa main account ko po.
sa main account mo, nag-chat ka.
Opo, Hindi na,
Oo. Pero hindi mo na.
Meron din po siyang sinend po dyan na ibang tao.
Puro picture po namin.
Puro picture ko po yan eh.
Pero may isa pong lesbian na may isa pong mukha na hindi po namin kilala.
Mm-mm. Okay. Pero hindi ka dito nag-chat sa kanya dati.
Hindi ho.
Okay.
Nagulat na lang ako. Nag-chat sa akin sa TikTok.
Kasi nga nakita mo na na
Oo.
Nakita ko na dito na ano sa Tulfo.
bakit, oo, bakit picture mo?
Opo, di ba?
Oo. Pero hindi ito ang account na nakaka-chat mo na ang pangalan ay Nicole.
Hindi ho. Hindi.
Okay.
Nico Nix ho yun.
So Nicole. So klarong-klaro na hindi ito sila.
Opo, din marami din nag-PM sa akin na may hiningan din siya ng pera. Gamit yung mukha niya.
Siya lang po.
Ah, so hindi lang ikaw ang nabiktima.
Niya or ikaw.
Oo.
Makikita nila dito.
Kaming dalawa.
Sabi ko, PM na lang kayo pag ano. Kasi,
Ako din po, kasama din yun sa akin.
So kung hindi po na Tulfo, hindi namin malalaman na may poster
O, kasi yung profile.
Exactly.
kami.
So, ngayon, ito, well, na-expose na, di ba? And at least maklaro, kasi ang sa akin ito is we would want your cooperation also with the NBI para mahuli talaga yung gumagamit.
Wait lang po. Yes po.
Kasi, ano eh, hindi siya hacked account ha, uulitin ko, hindi.
Opo.
Stolen identity.
Yes po.
Kumbaga ang nangyayari dito. Identity theft ang issue dito.
Then yung Facebook nila hindi naman delete. Nandun pa rin.
Nandun pa rin.
Deactivate lang.
Deactivated lang. Oh.
Ito po, may sinend pa
Sino pong lesbian?
Huli sila.
po siyang isa.
Yan po. Sino po yung lesbian na yan? Hindi po kami yan.
Hindi naman kayong dalawang ito rin.
Yes po.
Opo, pero sinend yun din po.
Sino ito?
Sinasabi niyang kamukha namin.
Sinend din sa akin.
Sinend rin sa'yo. Pero ang sabi niya, Nicole.
Siya. <laughs> O, Nicole.
Ang layo po ng mukha.
Ang layo ng mga itsura nitong dalawang ito sa kanila at isa't isa at ang layo
Sino po yan?
Yun nga, oh.
din ng itsura nito.
Akala ko, yung mataba pa siya niyan bago siya operahan. Yun yung,
Odette, baka yung picture mo lumabas rin dito ah.
Hindi kahit po mataba.
Saan po ba nagpa-opera?
Yung mata po, yung ilong po, kakaiba, pati yung lips.
Ano po ba yung inoperahan?
Sa kidney ba to?
Eh bakit yung iba yung magmumukha?
Never po ako naoperahan.
Iba yung mukha yung mag-iiba? Kung sakit din pala ooperahan.
Yun nga inaano ko eh.
Scam talaga ito ng identity theft na ano nangyayari. Kumuha sila ng mga pictures ng more or less parang magkakahawig yung style kasi parehong mahilig mag-cap, Tapos, pero kinuha yung style mo na nakaputi. Tapos baby face. Ito parang anong sinabi nito? Bata pa ako nito. Parang ganyan siguro.
Hindi po, yung bago siya operahan, sinadya niya sa akin.
Ay, ibang-iba naman ang itsura. Hindi ikaw ito.
Quite confusing po kung naoperahan dito, bakit yung mukha yung maapektuhan?
Hindi rin po ako yan.
Di ba?
Yung ilong, apektado na kaagad.
Siguro bata pa siya niyan, hindi ko alam.
Just think of it na lang, di ba po?
Basta sinadya lang yan sa akin.
Tsaka ito rin, oh, hindi rin ikaw.
Eh, bakit hindi niyo po na-identify kaagad na ibang tao yan?
Hindi.
Kasi kung titingnan niyo po yung mga pictures, ang dami pong sinisend sa inyo eh. So makikita niyo na kaagad na magkaiba.
Kasi karamihan sinesend yung picture, yun sa kanya nakamas. Then,
Yung mga hindi nakamask, ako po yun.
ay ikaw ba?
Yes, ako yun.
Hindi ko alam yun.
Ito yung mga nasa campsite.
Hindi mawalang galang na po.
Akala ko talaga, siya si Nicole, siya si Chelly Ann.
Yung sa campsite, ano?
Yung pala,
Alin po?
So, dalawa magkaiba.
dalawang Nicole pala nandito, di ko alam.
Campsite, ikaw to?
Yes po, ako po yan.
Oo, pero ikaw, tunay na ikaw ito.
Nag-hike po ako. Yes po, ako po yan.
Tunay na ikaw ito. Okay. So, I think ang ano natin dito, Shari, is to extensively talaga ask the NBI na palawakan nila yung pag-aaral, yung pag-iimbestiga nito. Kasi mukhang hindi lang si Ayesh at si Geraldine ang apektado. Kasi meron pang ibang mga lumalabas na pictures. Pero ngayon lang natin ito nakita, no? Kasi ikaw na nagpadala sa kanila niyan, di ba?
Opo, ako po.
Oo.
Tinatanong ko kung kilala nila, ganun, ganun.
Oo. Kasi wala ito doon sa mga sa amin.
Kasi kung hindi naman siya nag-PM sa akin sa TikTok, hindi ko naman makikilala may Gerald pala.
True.
Yes po. Kaya nga po kung nag-reach out siya sa kanya.
Actually, maganda rin na maganda rin na ginawa mo yon para makita na sandali lang. Kasi, ma'am, ang sa akin din lang naman is, kung sila yon, hindi sila mangangahas na magpunta dito.
Opo, opo.
Oo.
Alam ko na.
Ang unang gagawin nila ay magtago na. Pero the fact na nandito po sila, at saka ayun nga, kasi ngayon lang naman rin namin nakita, oo, yung nasa campsite.
Alin po? Saan po?
Oo, pero hindi ito kasama doon sa mga pinadala sa
Yes po, ako po yan. Opo. Yung picture ko po kasi na nasa thumbnail is yung picture ko po ng medyo bata pa po ako nun.
bata ka pa rin naman hanggang ngayon. Oo, nasa puso.
Opo.
Age is just a number. <laughs> Ganyan lang tayo.
Kasi yung binigay ko pong picture na Chelly Ann, wala dito.
Mm-mm.
Akala ko talaga siya si Chelly Ann.
Yun na nga. Chelly Ann.
Nandito sa akin yung mga picture ni Chelly Ann.
Oo, pero ninakaw yung mga litrato na yun.
Hindi ko alam yun.
Oo. Dahil kung yung itsura ng nakakausap ninyo ay kaibang-kaiba. Eh dito na lang eh, dito sa mga bagong litrato na nakita natin. Mga bago ito ha, kasi ito na yung nung nag-exchange kayo, di ba? Ng mga pinadala. Kitang-kita naman na ilong, hindi. Mata, hindi. Pero kung yung pagbabasihan lang natin is the thumbnail and yung nakamask, at talagang mananawagan tayo. And it's a good thing na nakita ng mga kasamahan ninyo kasi kung meron pa palang iba bukod kay Ma'am Emily Oniedo na nabiktima, then, oo, siguro pinakamaganda is we refer them also to the NBI.
Meron pa.
Magandang hapon po, Colonel J. Guillermo.
Hello po, magandang hapon.
Yes, meron lang po kaming update tungkol dito sa aming idinulog sa inyong tanggapan tungkol sa isang OFW na apparently na scam. Nandito po yung mga tao, yung mga nasa litrato. But apparently, not ang sila naman ay biktima ngayon ng identity theft because they are admitting that the photos are really sila, but they do not know the complainant. And ngayon na nagharap-harapan po at naipakita pa yung mas maraming litrato, kasi marami pang ibang litrato pala with the complainant, klaro po na magkaiba, parang dalawang magkaibang tao ito. Tapos meron pang ibang mga photos na kinuha rin just to populate their profile of the scammers. Parang ganun po.
Opo.
Oo. So, Colonel J, ano po ang next step natin dito? Kasi willing naman po mag-cooperate, lalong-lalo na to clear their names. Yung mga nagamit na pictures.
Kung malapit po siya sa Caloocan City namin, meron kami Northern Police, Northern District Anti-Cybercrime Team nasa Caloocan City po.
Okay?
Para mas malapit siya doon.
Mm-mm.
Pwede po siyang pumunta doon, sabihin lang po yung pangalan ko.
So, i-separate po namin pati itong mga na-identity theft. Separate complaint.
No, depende po sa ebidensya na ipapakita po nila pagka iniimbestigahan po natin.
Mm-mm. Ne, Emily, klaro ba sa'yo na hindi nga itong <laughs> mga taong ito?
Ma'am, kailangan malinaw talaga. Opo.
Oo.
Opo, yung nag-video call pa talaga si magkamukha sila ni ano.
Pero magkamukha. Pero hindi mo rin
Opo.
Oo, kasi lalo na nung...
Kasi oh, lalo na dalawang Nicole lang pumunta.
Oo, lalo dalawa. Oo. Bakit dalawa sila? Eh dapat ang alam mo, isang tao lang ito.
Ang akala ko talaga si Chelly ang tapos si ano, Nicole.
Mm-mm.
Tsaka may jowa po ako, 1 year po kami. Live-in. Kaya napaka-imposibleng ako yung jowa mo.
Mm-mm. At saka makikita naman natin yan kasi, I mean, kung ang pera ba pumasok sa kung kaninong pangalan, yung ganun eh.
Opo.
So klaro na hindi, unang-una I think mas klaro ka na hindi si Ayesha. No? Ang inaakala mo, pero mukha niya ang ginamit.
Opo.
Okay. So yun pa lang, medyo ano na tayo. Pangalawa, dito naman sa kay Geraldine, klaro rin na yung inoperahan na photo, hindi siya.
Hindi.
No?
Kasi may video din ako ng mukha niya.
Oo, may video ka no?
May mask lang siya.
Nakamask kasi. O, yun. So, ang hindi mo talaga kumbaga matutuldukan.
So, ito po mga kapatid, yan po si Ayesha.
And ito pong nasa baba is si Geraldine. Magkaibang tao pero ang post is Happy Motmot, my love.
Para identifying only one person.
Yes, opo. Para lang clear din sa inyo, madam, na magkaibang tao po ito.
Opo.
Ayan. Ma'am Ayesha and Ma'am Geraldine, baka nais niyo po nga manawagan din po doon sa gumagamit po ng larawan po ninyo para makapang-scam po.
So, Shari, ang ano natin dito is we follow through with the investigation na ni-request natin sa anti-cybercrime unit.
Yung kung sino man po yung gumagamit po ng mga pictures po namin, sana po hindi nyo na gawin sa iba kasi unang-una po nakakasira po kasi dun sa part namin na wala naman kaming kinalaman po, hindi namin alam kung ano yung mga nangyayari pero kami po yung nasisisi. Nakakahiya kasi yung family namin, eh hindi naman po kami masamang tao talaga at wala kaming kinalaman sa mga ganyan para gamitin lang.
Yung picture ginamit pero ibang pangalan.
Yes po.
Yun ang mahirap dun eh. Kasi tapos makakagawa sila ng, yan, gagawa sila ng scam. Pero syempre, ang hahanapin, like tayo, nung nanawagan tayo kung sino nakakakilala kay Nicole Aguilar. Kaya lang mukha, iba pala yung mukha. Dalawang tao, actually, yung mukha na, ano, na na-identify as Nicole. Parang ganon.
Opo, pero yung picture ni Chele and De Vera meron ako.
Chelly Ann De Vera, iba pa rin yon.
Opo.
Okay, so ibigay na.
Siya po yun talaga inaano, si Chele and De Vera sa kasi Nicole.
Okay, pero ang ginamit na picture, iba pa rin.
Mukha niya po. Yung Chele.
O nga, pero hindi itong mga mukhang ito.
Hindi ito. Nagulat ako may dalawang Nicole dito. <laughs>
Okay. Bakit wala tayong Chelly Ann De Vera noong ano?
Oh, binigay ko na ho yun.
Yeah.
Naka-video call niyo rin po ba?
Hindi.
Okay. Yun ang, okay.
Sa Facebook.
So mukhang very, ano, very complicated yung kanilang scheme, no?
Tapos,
May magpapakilala gamit ang mukha ng magkaibang tao, may magpapakilala rin na yun ang kukuha ng pera, may magvi-video call, pero iba rin yung ano. Okay. Again, lesson, no? Na kailangan talaga natin mag-ingat. Okay, ma'am, sa mga nakakausap, lalo na ngayon at meron tayong tinatawag na artificial intelligence, na yung mga mukha nababago, boses nababago, marami pong mga cybercrimes na nangyayari dahil sa mga ano na ito, kalakaran na ito. Ganon.
Kayo po, Mama Geraldine.
Ako po, kung sino man po yung poster na yun, for sure po, FB friend ko lang po siya. Kasi hindi naman po ako masyadong public na tao. Yung mga picture na uploaded ko po, iilan lang po yung naka-public.
Ah, nakalock ang profile mo.
So baka isa lang yun sa mga, hindi naman po sa nakalock, ano lang po, hindi po public opo, na nakapublic lahat ng photos and albums.
Konti lang.
So baka isa lang po yun sa mga Facebook friend ko na kumukuha ng picture ko. Tsaka yung mga hindi po siya latest picture, eh, parang last year ko pang picture yung mga nasa kanya eh.
That's very interesting, ha. So I think ang NBI will really be able to use yung inputs ninyo on that.
Hindi po. Kasi yun nga po, image namin yung nadjo-jeopardize, yung reputation namin, yung family, relatives, tas friends.
True.
Nagugulat na lang kami na nandito na kami sa Tulfo.
Okay, at inuulit natin na hindi nga kayo si Nicole Aguilar or si Shelly Ann. Hindi sila si Shelly Ann.
Hindi.
Yes po.
Okay.
Tsaka ano lang po, kung pwede pong i-delete niyo po yung mga
Oh, <laughs> delete ko yun.
TikTok.
post niyo po na may mga pictures po namin, lalo na po yun sa Facebook. Actually, gusto ko po sana kayong i-message kaso nga lang, ang advice kasi ng attorney ko, wag nang mag-message sa inyo kasi baka mas magkaroon lang ng problema.
Baka maging komplikado pa.
Kaya sabi niya po sa akin, dumiretso na lang po dito.
Okay.
Okay.
Sige.
So at least po, ma'am, nalinawan na po na hindi po, and again, mga kapatid, hindi po sila yung nakakausap po ninyo. Okay, ma'am? Sige po. Ganito na lang po, samahan na lang din po namin kayo, tulungan din po namin kayo na maimbestigahan po ito sa opisina po ni Colonel Guillermo po ng Anti-Cybercrime para mahanap po natin kung sino po ito. Ipapatrace po natin yung mga pinagpapapadalhan po natin sa GCash, yung sa pera
Opo.
Palawan.
padala, ipapatrack po natin kay Colonel Guillermo.
Opo.
Okay po. Maraming salamat po and magandang hapon po, Mama Emily, Ma'am Ayesha and Ma'am Geraldine, at kakausapin po kayo ni Ate Odette sa kabilang studio.